Ang chapter ay nagumpisa sa Egghead Island. Ang mga Marines ay pinag-uusapan ang mga Seraphim at chinacharge nila ang mga to bago nila to isakay sa marine ships. Si Lucci at Kaku ay papakita na sumasakay na din sa isa sa mga marine ship. Ang isa sa mga Cipher Pol ay tinanong sila Lucci kung nasaan si Stussy. Sinabi ni Lucci sa Cipher Pol na pinatay niya na si Stussy. Noong sinabi to ni Lucci ay walang emosyon na makikita sa mukha niya, habang ang mukha naman ni Kaku ay nakatago. Kilala natin si Rob Lucci bilang psychopath mula pa nung bata siya. Pero sa mga nakaraang chapter ay nakita din natin na mabait si Rob Lucci sa mga kaibigan niya. Kaya malaki ang posibilidad na pinatakas na lang ni Rob Lucci si Stussy para hindi ito mapahamak dahil siguradong uhulihin si Stussy ng world government dahil sa ginawa nitong pagtatraidor. Sunod ay pumunta na kung nasaan si Saturn. Ipapakita ang konting flashback ni Saturn 200 years ago sa Marijoa na confirmation na buhay na talaga si Saturn ng napakatagal na panahon. Si Saturn pala ang nagbigay ng order noon sa grupo ng scientists 200 years ago na wasakin si Emmet. Pero ang mga scientists noon ay pinili na itago si Emmet para pag-aralan ito ng pasekreto. Pagkatapos ay balik sa present time. Kinausap na ni Saturn ang siyam na Vice Admiral. Sinabi ni Saturn na nakuha na nila ang lahat ng kailangan nila sa Egghead. At ito ay ang power plant, si York at ang Punk Records na napasakamay na rin nila. Pero sa kabila nito ay nakaranas din sila ng malaking failure. Ang mga Vice Admiral ay nagsorry kay Saturn at sinabi na pupunta sila sa Elbaf para hulihin nila ang Straw Hat Pirates kung kinakailangan. Pero sabi ni Saturn ay hindi na to kailangan gawin ng mga Marines. Dahil ang sinasabi pala ni Saturn na greatest failure nila ay noong hindi nila napigilan ang message ni Vegapunk sa mundo. Dahil dito ay sinabi ni Vice Admiral Doberman na bilang isang soldier ng government ay gusto niyang malaman kung ang message ba ni Vegapunk sa mundo ay totoo. Pero sunod ay bigla na lang pinasabog ni Saturn ang ulo ni Doberman. At ito ay kinagulat ng iba pang Vice Admiral na nandun din. At nagmadali silang ipagising ang mga medical team para gamutin si Doberman. Sunod ay pumunta sa labo face ng Egghead. Napansin ni York na nag-ooperate mag-isa ang cloud machine. Sinubukan tong pigilan ni York pero huli na siya dahil ang Punk Records ay kumalas na sa Egghead Island at lumipad palayo dahil sa flying clouds na naproduce ng cloud machine. Sa Room of Authority ng Pangaea Castle ay pumasok si Garling. Sinabi ni Garling na mula ngayon ay siya na ang in charge kay York dahil siya na ang bagong Warrior God of Science and Defense. Ito ay kinagulat ng ibang Gorosei dahil alam nila ang mangyayari sa pinalitan ni Garling na si Saturn. Makikita natin ang bagong title ni Garling bilang isa na sa Gorosei. Sinabi ni Garling na mula ngayon ay magkakaroon na ng malaking gulo sa buong mundo dahil sa nalaman ng mga tao tungkol sa truth of the world dahil kay Vegapunk. Pagkatapos ay sinabi ni Garling na magtulungan silang mga Gorosei na pagandahin ang mundo.
Si Saturn ay biglang bumagsak sa lupa at napasigaw sa sakit. Nagulat na naman ang mga Vice Admiral na nakasaksi ng mga nangyayari. Makikita na mayroong black flames at lightning na nanggagaling sa katawan ni Saturn habang sumisigaw to sa sakit. Hindi makapaniwala si Saturn sa nangyayari sa kanya at na-realize niya na si Imu ang gumagawa sa kanya nito. Sinigaw niya ang pangalan ni Imu habang ang katawan niya ay mabilis na tumatanda at kumukulubot na parang mummy. Ang mga Vice Admiral ay gulat pa din at di alam ang gagawin nila sa nakikita nila. Sunod ay narinig na ni Saturn ang boses ni Imu sa isip niya. Tinanong ni Imu si Saturn kung bakit hinayaan ni Saturn na makatakas si Joy Boy sa Egghead. Nagmakaawa si Saturn kay Imu at sinabi na ang power ni Luffy ay unpredictable at nalampasan ang expectation niya. Sunod ay nagkaroon na ng malaking pagsabog ng black flames at lightning. Noong nawala na ang usok ay makikita na lang na isang kalansay si Saturn sa lupa. Ang Punk Records ay lumilipad na sa ere at nakalayo na to sa Egghead Island. Si Shaka, Edison, Pythagoras at Atlas ay buhay pa at pinag-uusapan nila ang tungkol kay York at Punk Records. Sabi ni Pythagoras na kayang mag-connect ng brainwave sa Punk Records kahit saan sa mundo. Kaya posible na ma-access din ni York ang information sa Punk Records. Sinabi ni Edison na kahit na ganito ay mas maganda pa din na nailayo nila ang Punk Records sa kamay ni York at puprotektahan nila ang Punk Records hanggang dumating ang panahon na kayanin na din ng humanity na gamitin ang Punk Records. Sinabi ni Shaka na dahil binaril siya ni York ay hindi niya naisama ang laboratory ng Egghead sa pagtakas nila. Si Pythagoras naman ay sinabi na hindi sila makakapag-imbento ng mga bagong bagay dahil kulang sila sa budget at materyales. Si Edison naman ay sinabi na maaaring matulungan sila ng kaibigan nila. Habang nangyayari ito ay makikita natin ang Egg Dome Corridor na mayroong maraming replacement parts para sa mga Vegapunk satellites. At dito ay bumuo ang surviving Vegapunk ng bagong katawan gamit ang ulo ni Edison, katawan at paa ni Shaka, left arm ni Atlas at right arm ni Pythagoras. At lahat sila ay nagsasalita sa brain ng ginawa nilang bagong Vegapunk. Pero hindi natin maririnig ang boses ni Old Man Vegapunk. Sunod ay tinawagan na ni Edison ang kaibigan niya na si Haridas. Si Haridas ay nagulat sa tawag at sinabi na akala niya ay patay na si Vegapunk. Sa Kamabaka Queendom ay makikita si Koala na sinasummarize ang buong message ni Vegapunk para sa lahat ng Revolutionary Army. Sinabi ni Betty na ang mundo pala ay lumulubog sa dagat. Si Sabo naman ay sinabi na kaya pala pinili ng mga Celestial Dragons na manirahan sa Red Line na mayroong highest location sa buong mundo para sa paghahanda sa paglubog ng mundo. Si Ivankov naman ay sinabi na ito pala ang dahilan kung bakit 700 years nang pinapagawa sa mga slaves ng world government ang mga higanting tulay na katulad ng Tequila Wolf, Vodka Wolf, Rum Wolf at Bourbon Wolf. At dito ay sumang-ayon si Karasu at sinabi na magagamit pala to ng mga Celestial Dragons pag lumubog na ang mundo sa tubig. At dito ay hindi makapaniwala si Morley. Sa huling part ng chapter ay makikita natin si Dragon na nakatayo sa beach na sinasabi sa isip niya kay Vegapunk na walang kasiguraduhan na ang mga nakarinig ng huling message ni Vegapunk ay gagamitin ito para sa kapayapaan. Kaya kailangan ng gumalaw ng Revolutionary Army dahil ang away ng mga taong bayan para sa ligtas na tirahan sa paghahanda sa paglubog ng mundo sa dagat ay mag-uumpisa na. Sinabi ni Dragon na kailangan nilang magmadali dahil walang break next week.